Nako, magkakainitan na naman ba sa South China Sea? Nilagdaan ng Pangulo ng Pilipinas ang mga bagong batas na naglalayong palakasin ang karapatan ng bansa sa teritoryo. Ngunit hindi ito pinalagpas ng China, isang stern protest ang inilabas at tinawag pa ang Philippine envoy. Ano kaya ang susunod na hakbang ng dalawang bansa? Sa kabila nito, nagpahayag naman ng suporta ang Estados Unidos para sa bagong maritime laws ng Pilipinas. Subalit, paano nito maaapektuhan ang patuloy na tensyon sa rehiyon habang mariin itong tinututulan ng China? Samantala sa Yemen, isang drone ang pinabagsak ng Houthi rebels na sinasabing pag-aari ng Amerika. Totoo nga ba? Kasalukuyan pang iniimbestigahan ng U S military ang insidente. Ano ang mga maaaring mangyari sa mga tensyon na ito? Samantala sa Yemen, grabe mga kaalam. Kamakailan lang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang dalawang bagong batas na nagpapatibay sa karapatan ng Pilipinas sa ating teritoryo at mga yaman sa South China Sea. At syempre, hindi pinalampas ito ng China. Agad na nag-react ang Beijing at ipinatawag pa ang ating ambasador sa China para maghain ng matinding protesta. Ano kaya ang layunin nila sa hakbang na ito? Bakit nga ba nagkakaganito? Ang bagong mga batas ay tinatawag na Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act at ipinagmalaki ni Pangulong Marcos sa isang televised na seremonya kasama ang mga mataas na opisyal ng militar at seguridad. Sa simpleng salita, ang mga batas na ito ay nagsasabi na hindi tayo basta-basta papayag na angkinin ng ibang bansa ang ating karagatang teritoryo. Ang Maritime Zones Act ay tumutukoy sa mga bahagi ng ating teritoryo at karagatang sakop ng ating Exclusive Economic Zone, E E Z, isang two hundred nautical mile na lugar kung saan tayo lang ang may karapatang kumuha ng mga yaman mula sa dagat tulad ng langis at isda. Bakit mahalaga ito? Eh kasi sa mga nakaraang taon, ginawa ng China na parang kanila na ang halos buong South China Sea gamit ang mga vague dash lines, isang hakbang na tinutulan ng mga karatig bansa tulad ng Vietnam at Malaysia. Pero hindi lang ito basta simpleng protesta. Ang Archipelagic Sea Lanes Act naman ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan para magtakda ng mga ruta para sa mga banyagang barko at eroplano, basta't sumusunod sila sa mga international laws. Naging matapang si Pangulong Marcos nang sinabi niyang, ang mga batas na ito ay nagpapakita ng ating determinasyon na protektahan ang ating mga yaman sa dagat at tiyakin na ang ating mga karagatan ay magsisilbing pinagkukunan ng kabuhayan para sa lahat ng Pilipino.
Nakaka-proud, di ba? Pero paano kaya natin ipatutupad ito laban sa mga agresibong hakbang ng China? Habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng mga puwersang Pilipino at Chino sa South China Sea, hindi pa rin malinaw kung paano natin ipatutupad ang mga batas na ito, lalo na tinutuligsa pa ng China ang mga hakbang natin. Pero tiyak, hindi tayo papayag na mawala ang ating karapatan sa mga likas yaman ng ating karagatang teritoryo. Pero teka lang, dahil dito, bigla na namang nag-react ang China. Bakit kaya? Ano nga ba ang dahilan ng galit nila? Ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng China, ang bagong mga batas ng Pilipinas ay naglalaman daw ng mga iligal na hakbang. Inilalagay ng Philippine Maritime Zones Act ang mga isla at bahura ng China, tulad ng Scarborough Shoal at ang Spratly Islands, sa ilalim ng teritoryo ng Pilipinas. Kumbaga, parang pinapalakas daw nito ang mga hakbang na tinutulan nila noong twenty sixteen nang magdesisyon ang Arbitral Tribunal na pabor sa Pilipinas tungkol sa mga karapatan sa South China Sea. Pero teka, ano nga ba ang arbitral ruling na ito? Ang ruling na ito ang nagbigay sa atin ng sovereign rights, parang legal na pahintulot to explore at mag-exploit ng mga yaman sa karagatang iyon. Pero hindi ito tinanggap ng China at tinatawag pa nilang illegal, null, and void. Ang malaking tanong dito, ano kaya ang layunin ng China sa lahat ng ito? Para sa kanila, ang mga bagong batas daw ng Pilipinas ay isang paraan para gawing lehitimo ang mga desisyong laban sa kanila. Sabi nila, ang mga batas ng Pilipinas ay lumalabag sa kanilang mga teritorial na karapatan at mga interes sa South China Sea. Paano kaya maaapektuhan ang relasyon ng dalawang bansa dahil dito? Ayon sa China, hindi sila titigil sa pagtutol at malamang magiging mas komplikado pa ang sitwasyon sa South China Sea. Kaya habang ang Pilipinas ay nagpapatuloy sa pagdepensa ng mga karapatan nito, mukhang magiging isang matinding laban ito para sa ating mga karagatang teritoryo. At heto, hindi lang ang Pilipinas ang interesado, pati ang Estados Unidos, nagbigay ng suporta sa mga bagong batas na ito. Pero, bakit nga ba may suporta mula sa U S? Ayon kay Matthew Miller, tagapagsalita ng U S Department of State, ang pag-apruba sa Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act ay isang normal na hakbang na nagpapatibay sa mga batas ng Pilipinas tungkol sa mga karagatang teritoryo. Etong mga batas na ito ayon sa kanila ay umayon sa nineteen eighty-two Law of the Sea Convention at sa twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling na pabor sa Pilipinas. Pero teka, ano nga ba itong arbitral ruling na ito?
Ito ay ang desisyon ng isang international tribunal na nagsasabing may karapatan ang Pilipinas sa mga yaman at lugar sa South China Sea, kahit na may mga ibang bansa tulad ng China na nag-aangkin dito. Sa mga bagong batas, idineklara ng Pilipinas ang mga karapatan nito sa Exclusive Economic Zone, E E Z, at iba pang mga maritime zones, kabilang na ang West Philippine Sea, kung saan, huwag kalimutan, bahagi na ng mga teritoryo na inaangkin ng China. Ngunit siyempre, hindi papayag ang China. Agad nilang ipinahayag ang matinding pagtutol sa mga batas ng Pilipinas at ipinatawag pa ang ating ambasador sa Beijing na si Jaime FlorCruz. Ayon sa Mao Ning, tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng China, ang mga bagong batas daw ay naglalaman ng mga bahagi ng kanilang teritoryo na isinama sa ating maritime zone. Kaya ano ang mangyayari sa mga susunod na araw? May mga nagsasabing ang Pilipinas ay patuloy na magsusulong ng mga hakbang para maprotektahan ang ating karagatang teritoryo, ngunit mukhang magpapatuloy ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Isa na namang malupit na kaganapan ang naganap sa Yemen. Kamakailan lang inangkin ng mga Houthi rebels ang pagpapabagsak ng isang drone na tinukoy nilang isang American M Q nine Reaper drone. Ay isa na naman ito sa mga serye ng pag-atake na patuloy na ipinapadala ng mga rebelde sa Red Sea Corridor, isang mahalagang ruta para sa kalakalan at mga estratehikong layunin sa rehiyon. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Ang mga M Q nine Reaper drones ay hindi basta-basta. Bawat isa ay nagkakahalaga ng halos thirty million dollars at may kakayahang lumipad ng hanggang limampung libong talampakan at magtagal ng dalawampu't apat na oras sa himpapawid. Itong mga drones na ito ay ginagamit ng U S military at C I A sa surveillance operations sa Yemen at mga kalapit na lugar. Nakita sa social media ang isang video na nagpapakita ng isang eroplano na bumagsak mula sa langit na may kasunod na apoy at mga debris sa lupa na iniuugnay ng mga nag-record sa Al-Jawf province ng Yemen. Walang tiyak na impormasyon tungkol sa uri ng eroplano sa video, pero inako ng mga Houthi ang pagpapabagsak ng isang M Q nine Reaper. Ang mga Houthi rebels ay may mga surface-to-air missiles katulad ng Iranian-made tatlong daan limampu't walong missile na kayang pabagsakin ang mga eroplano. Bagamat tinatanggihan ng Iran na binibigyan nila ng armas ang mga rebelde, marami ng ebidensya ng mga Iranian-made weapons na nahuhuli sa mga operasyon sa Yemen.
Ano kaya ang layunin ng mga Houthi sa mga ataking ito? Ayon sa kanila, pinapalakas nila ang kanilang kampanya laban sa mga bansang may kaugnayan sa Israel, U S at U K bilang tugon sa hidwaan sa Gaza. Gayunpaman, hindi lahat ng barko na kanilang inaatake ay may koneksyon sa nasabing giyera. Patuloy din ang mga Houthi sa kanilang pag-atake sa mga merchant vessels gamit ang missiles at drones at patuloy na nakakaapekto ito sa seguridad sa rehiyon. Kaya naman mga kaalam, mula sa mga kaganapan sa Pilipinas, kung saan pinagtibay ang mga batas ukol sa soberanya sa dagat hanggang sa tensyon sa Yemen na kinasasangkutan ng Houthi rebels at ang U S, tila dumadami ang mga isyung may kinalaman sa teritoryo at seguridad sa iba't ibang bahagi ng mundo. Paano kaya makakaapekto ito sa mga relasyon ng mga bansa? Ano sa tingin niyo sa mga pangyayaring ito? I-share ang inyong opinyon sa comments at huwag kalimutan mag-follow para sa mga panibagong kaganapan sa mundo.